So, ganyan kaganda guys ang ating bulaklak kapag naswerte tayo sa pag sinuwerte tayo sa pag-alaga ng tama. So, nagiging napakaganda ang labas. Alam nyo guys, hindi ako nagsasawang tingnan ito. Grabe. <laughs> Binili ko ito noong 3 months ago. Ang isang color is nasa 4 euro. Mga ganun. Pero sale na yun. Tapos buti na lang, bumabalik din naman yung bulaklak niya. Tumutubo pa rin yun. Nagpapalit pa rin yung bulaklak niya. Kaya sulit din naman yung pagod ko na pagdilig kasi bumabalik yung bagong bulaklak. So kagaya niyan, ayan, may tuyo. Nakikita naman natin na merong tuyo. So tapos yung bago is tumutubo <clears throat> uli, kaya napakaswerte kasi talagang napapakinabangan natin siya ng husto. At least sulit yung mga binili nating ginastos nating pera, sulit din kasi paulit-ulit nating nakikita ang napakagandang bulaklak.